Mayong adlaw mga kapuso, padayon tang madasig. Ning usa ka istorya sa usa ka negosyante nga nagsugod isip usa ka barbero, welder ug hangtod nga nahimong usa ka malampusong negosyante. Makaubanta si Dr. Edward Dampor. Salamat kayo sa oportunidad diyan yung gihatag nako nga maka-explain tag detalye sa kayuhan sa atong kapupudan o sa mm -hmm. Pilipinas. Makatabang sa mga Pilipino. Yes. Dok, magbalik lang tao ta, katong kani adto, nahimo kang mekaniko, welder, fabricator, hangtod nga nahimong usak ka negosyante. Unsa nga kalampusan ang imuhang gipasigarbo gayo, Dok? Kaning libro nga akong gigamit, usa sa makahatag og employment sa mga tao nga katunan lang og 45 kadlaw. First class welder na ka. Sige, meaning, maoy gidiman sa tibuo kalibutan. Mo ni ang sibo known to be the best source of will there tungkol sa itong iskilahan, tungkol sa itong iuturan ng libro. Gusto lang ko nga makatabang, and we are very proud to say nga, 100% passing rate ang ato mga isyandi. Doon ba kay Gayunan, di nakatrabaho ka, o nakahimamat ka, personalidad, o leader, or innovator? Atong At pag-speech na ko last November 21 sa Manila, pagkanaon na ko sa stage, ikumusta ko na Ted Herbosa, Secretary of Health. giinan ko niya nga, can you come to my office? pag ingon niya nga asap, three weeks after, did toko, hinga toko. And then we were able to discuss sa problema sa oxygen sa Tibok, Pilipinas. Unya, ako giinan si Director General Tickstone, Director sa FDA Karon. Imbis kayo mabuhay ang pasyente pag-recover, mamatay na ino. Karon, bisag mo abot pa ka o 20-30% na naagi oxygen nga, sufficient kayo at 70 PSIG. Gichange na to for bigger manifold, a bigger diameter, for a bigger volume, and a higher pressure. Ang problema sa una, mangita patag tangke nga dadon gikan sa planta dadon sa hospital karon di na naanatanan Komplito. fully automated do libre nga oxygen available sa among planta muhatag og three months na libre ang oxygen adto mo sa akong office para ipili ninyo kay libre ini mo mo ato basta do na moy aluminum nga tangke nalipay gyud si herbosa paglamanon niya nako kay nakatabang gyud tingali tingali siyang programa kay ingon man siya nako nga bawat buhay ng pilipino ay malaga Dagang salamat, Dr. Edward Dampor, si, si. sa pagpambit sa inyuhang kasinatian o sa inyuhang bagong teknolohiya. Ah, Dagang salamat. Sige, ma'am. Thank you kayo, ma'am. Dagang salamat, do. <laughs>